At eto na mga tol, December twenty-seven na, ang pagbabalik ni John Riel Quadro Alas, Casimero, kontra sa Japanese fighter na si Sho Mizokoshi. Araw ng katapusan ng taon, pero baka may isang career ding matapos. Mga boss, hindi basta-basta ang laban na to. Ito ang pagkakataon ni Casimero na bawiin ang respeto, ipakita ang prime niya, at patunayang hindi pa tapos ang kwento ng Quadro Alas. Tatlong Division World Champion, world-class finisher, at isa sa pinakadelikadong Pinoy fighters na lumakad sa ring. Pero teka, hindi rin dapat less prepared sa Mizokoshi. Japanese warrior, agresibo, malakas ang loob, at gustong patunayan na kaya niyang pabagsakin ang isang veteranong gaya ni Casimero. At sa Japan, alam natin, delikado kapag underdog ang kalaban, kasi wala siyang pressure, all out siya, all in siya, walang mawawala. Pero mga boss, kung explosiveness ang pag-uusapan, Casimero pa rin ang hari. Power, unpredictability, at killer instinct, kumpleto. Kaya ngayong December twenty-seven, posibleng fireworks ang mangyari sa ring. Kung haharap si Mizokoshi ng diretso, walang atrasan, malaking problema. Bakit? Casimero loves aggressive fighters. Yan ang paborito niyang target kasi mas malaki ang chance na boom. Counter left, counter right, good night. Kung tatakbo naman si Mizokoshi, mauubos siya sa pressure. Casimero will hunt him down, cut the ring, and break him piece by piece. Pero mga boss, eto ang totoo. This fight isn't just about winning. Para kay Casimero, ito ay laban para sa pangalan. Laban para sa legacy. Laban para ipakita sa buong mundo na may ibubuga pa siya, at hindi siya basta-bastang tatanggalin sa picture ng boxing. At kung manalo ng malupit si Casimero, especially via K O, magbubukas ang pinto para sa bigger fight sa isandaan at labing walo o isandaan at dalawamput dalawa. Pwedeng balik tunog ang pangalan niya sa world rankings, pwedeng bumalik sa title contention, at pwedeng mangulit-ulit sa mga champions. Pero kung matalo siya, ayun na mga boss, posibleng yun ang pinakamadilim na bahagi ng kanyang karera. Kaya ngayong December twenty-seven, expect war, expect chaos, expect a monster performance. Dahil ang Quadro Alas, kapag desperado, mas nagiging delikado. Mga kabuksing, sino ang panalo sa tingin mo? Casimero ko, o may sorpresa ba si Mizokoshi? Comment mo sa baba mga boss. At kung gusto mo pa ng iba pang malulupit na boxing updates, dito lang sa Double K T V.